Tumawag kasi yung kanyang amo. Kaya ako muna dito. Ayan. Ngayon ay magluluto na naman yung aming tagaluto ng sweet and sour chicken. Chicken sweet and sour. Yun na nga daw. Ayan na. Ngayon papakita ko sa inyo kung paano niya gagawin.
Then, let's put some salt. Okay. Salt and black pepper lang naman. Yan lang.
Sa marination niya.
Salt and black pepper lang.
I-marinate siya ng mga ilang ano.
30 minutes lang okay na. And put it inside the fridge.
Ay, dapat may part 1, part 2 ka.
Okay. See you after an hour.
Ngayon ay gagawa na siya ng sauce niya para sa kanyang sweet and sour chicken or chicken sweet and sour. Ketchup, sugar, vinegar. Kasi simula nung nagluto siya nito, inuulit-ulit na lang ng mga madam na ito yung lulutuin niya. Nagustuhan yung kanyang menu na chicken sweet and sour. Masarap kasi, lalong-lalo niya yung kanyang manok, sobrang lambot. Yung mekos-mekos.
Ayan na ang kanyang sauce para sa chicken sweet and sour. Pakita ko din sa inyo yung kanyang chicken na tapos ng prituhin. At ito yung kanyang ingredients. Ito yung siya, yung sa sweet and sour chicken. Yung naluto niya. Dahil tinawag siya ng kanyang amo, ay ako muna mag-substitute sa kanya dito sa kanyang niluluto. Man yung natira. Ayan. Bagong lagay niya lang naman siguro to. Tumawag kasi yung kanyang amo. Kaya ako muna dito. Ayan. Chicken na pinirito niya na. White onion, bell pepper, green, yellow, and green. Saka yung sauce niya. Ang ganda ng kulay, oh. O, diba? Sa kulay pa lang, maganda. Ano, yung kanta na gulay, makulay ang buhay. Sa sinabawang gulay. Ayan na. Mamaya titingnan natin yung kanyang pagmimix nito. Ito naman ay para sa chicken sweet and sour. Ang nilagay ay butter.
Butter. La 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 la. Ay, nako.
Ayan na. Nilagay na ang onion. White onion ang ginamit. Isang buong onion, no?
Mm-mm.
Ayan. Green pepper. Red and yellow.
Red and yellow.
Black pepper.
Asin. At halo-haluin. Ang ganda ng kulay niya, di ba?
Mm.
Ngayon, ilalagay na ang kanyang sauce. Halo-haloin.
Pakuluin lang yan.
Pakuluin at tapos na. Ilagay ang chicken at tapos na.
Chicken.
Ganda ng kulay.
Niya lago akong butangan no kay
Hihintayin kumulo at lumapot. Halo-halo.
Gwapa siya, no?
Kami kasi orang nang siya di ba?
Ayan na. Tapos na yan. Thank you for watching. Sweet and sour chicken.
Nalagyan pa yung sesame seeds.
Chicken sweet and sour.
Dito
Lagyan na lang siya ng sesame seed. Ayan. Ang ganda. Ayan siya. Hintayin na lang na matuyo konti at tapos na siya. Bye-bye. Okay, taste tayo. Sarap.
Oh, basi-basan lang.